Magandang araw. So ngayon po, ito yung pinakuluan ko kagabing apat na patatas. So gagawa ako ngayon ng Indian breakfast para sa aking asawa at sa akin na rin. Para maiba naman ang aming almusal. Tsaka maiba naman sa kanyang panlasa. So ayan, binabalatan ko lang tapos dudurugin ko habang yung dalawang bata naglalaro tsaka nanonood yung maliit. So sana nga maging cooperative sila. <laughs> Pagkatapos kong durugin yan, magmamasa ako ng wet flour para pambalot ko sa yan, sa patatas. Tapos lalagyan ko din yan ng spices. Nakaraan, nagluto na rin ako ng ganito. So ayan nga, pagkatapos kong dinurog, nilagyan ko lang ng chili. Tapos yan, oh, kasuri methi. Ano, tawag ba yan? Ganyan ba yung pagka-pronounce? Kasi wala akong coriander, fresh leaves, tsaka or parsley. Tapos nilagyan ko lang ng asin, tsaka ibang spices, masala. So, ayan, kamayin ko na, halu-haluin ko para mahalo lahat ng spices. Tapos pagkatapos niyan, mamasa na ako ng wet flour. Matrabaho lang tong breakfast na to guys, kasi pwede rin naman tong pan-lunch na kasi parang tinapay na siya. Saka mabigat siyang pagkain. So, himas-himasin ko. <laughs> Paghalu-haluin ko lang maayos yung mga spices na nilagay ko para mag-ano doon sa patatas. Tapos ayan nga, habang nagmamassage. <laughs> Nagmamassage, yun na yun, nagmamassage ng patatas. Tiningnan ko yung dalawa kung anong ginagawa. Yung mata ko tsaka yung tenga ko, nasa kalahati doon sa mga bata. Nandito yung kalahati sa pagluluto ko. So, ayan. Imasa-masa muna natin ng maayos. 2 cups lang pala yung ginawa ko guys na wet flour. Tapos nilagyan ko ng asin tsaka warm water para soft yung dough na gagawin ko.
So, ito na yung dough. Ready na pati yung ano natin, pampalaman. Nilagyan ko lang ng ano, kaunting oil para hindi magdikit. Tapos mag ano na ako, magpa-flat na ako ng dough. Bago ko i-flat, papalaman ko yung patatas doon sa loob. Parang chapati na may palaman. Ewan ko. Ang tawag dito yung nakalimutan ko yung pangalan. Basta yun na yun, parata. Parang parata ba? Basta. <laughs> Bahala na kung ano yung tawag, nakalimutan ko. Ayan, ang tawag pala dito sa ano na to guys, ano, alo parata. Kasi yung ano, yung patatas is alo, tsaka yung ayan o parata, yung bread. Tapos ayan, ipalaman natin, tapos i-flat. Tsaka iluluto ko siya sa butter. Ghee, yung pure cow ghee. Parang ano siya, butter. Masarap yun guys, malasa. Pero ano, mataas ang carbs. At sa mga oras na to, okay pa yung mga bata, wala pa nag-iiyakan. Sana maging successful at matapos ko yung ano ko ginagawa para makapag-breakfast na. Si Aryan, gagawan ko ata siya ng pancake. So, ayan nga guys, ito na yung ano, breakfast ni Amit. Medyo nag-ano yung lalamunan ko. Parang uubuhin ako. So, ito yung breakfast ni Amit. Dadalhin ko na sa kwarto niya. Kasi hindi ko siya pinapalabas guys. Kasi si Aryan masyadong malikot. Mabilis siya. Baka matamaan yung tuhod ni Amit. So, ayan na nga po yung ginawa kong ano, mga parata. Tapos magluluto ako ng lunch namin na diretso na. Pagkatapos kong mag-breakfast, nag-asikaso na ako ng para sa lunch namin. Indian food pa rin. <laughs> Yung bunga ng malunggay, tapos yung Ano to tawag niyan? Yung bottle gourd. Nilagyan ko siya ng lentil. Tapos, ibang kunting spices, tsaka, ayan. Ayan, garam masala. Hindi naman yan siya maano guys, maanghang. So, bibigyan ko din kay Aryan para medyo may sabaw siya. Tsaka piprituhin ko yung isda. Diyan yung rice ni Amit kasi gustong-gusto niya yung rice nila. Tapos ayan, pagkatapos namin kumain, nandito kami sa kabilang kwarto para magbanding ng mga bata. Tapos si Amit nagpapahinga siya. So yan nga, tuwang-tuwa yung kuya kasi sinuot niya yung medyas ng kapatid niya. <laughs> Ayan oh. <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang ang aming vlog for today. Thank you for watching. Bye-bye.
No.